Good morning, guys!
Good morning, everyone!
Meron tayong konting kasiyahan dito habang nagbibiyahe. Yan.
Paano na ako?
Paano na pag-ibig ko? Baby, I love you. Mahal kita.
Ito talaga ito.
Kinikilig siya, oh.
You. Walang iba.
Ako nga rin walang ulo eh.
Ay, hindi ba?
Bakit kambing?
Oo nga pala.
Bakit kambing? Bakit ayaw mo? Hindi lang naman yan. Baka to. Say hi na, say hi na. Hi. Hanggang sa araw na kay muling baby, I love
Kaluguran sobra-sobra, kasaradirin ka, banto ng baka.
Kapampangan. Say hello! Hi! Andito na kami. Sasakay daw ng bus papunta sa Glass Bridge. So iniwanan namin yung sasakyan para makapunta sa bridge. May bayad, bibili ng ticket.
Ihi muna tayo. Ihi, ihi. Ihi, ihi. Ay, salamin pala yun. Ihi, ihi. Ate, ihi tayo.
Yan ang mga turista.
现在来土地公庙跟第二间的公厕可以使用，你要走到这边第二间的厕所
Pila muna kami. Sakay ng bus. 100 per head. Ito yung ticket pala.
我要搭接驳车了，来往前面移动，谢谢。
100 NT per head. Okay. Onya, Tsora.
Lalarga na, oy.
Oh, larga na. Hindi sila masyadong masaya kasi nagugutom na sila eh.
Present!
Sakay, sakay.
那就等一下都上这一台车。
Yeah.
对，上第二台。
Sasakay ng glass bridge yan, tingnan mo.
我知道，可是他上厕所，他讲的是。
Walang yan, mukhang nagoyo na naman kami ha. 100 yung bayad sa bus, ang lapit lang pala.
Andito na naman.
Pwede nang lakarin.
Wala na wala. Presyo.
Hirap talaga oh.
Pati naman yung
Pag ganitong mainit, kailangan ng sunblock para hindi masunog. Hindi ko alam kung kanino to, binigay lang sa akin.
Conscious masyado sa skin.
Mali pala. Yung binigay na ano sa akin, yung sunblock, iniinom pala yon. Di pala nilalagay. Nilagay ko sa mukha ko.
Laki ng puno ng mangga. Mangga ba yun? Tingnan nyo guys. Para kami nasa Pinas. Tingnan nyo, ang daming puno.
Dito!
Malaki ng mga puno. Ayun, may nakita ako puno mangga.
Mag-e-echo kaya dito?
Ngayon lang nakakita ng ganito kalaking puno.
Chitae! Ganda lalaki! <laughs> Nag-e-echo nga.
Dali na! Kaya kukuhanin mo na.
Parang sa ano, sa Nanya.
Kain na. Kain na, kain na, kain na.
Ano ba yan?
Oh, yung isda mo.
Dito kami papasok mamaya pero kakain muna kami. Dito na daw pwede.
Lapag mo na yung mga ano nyo.
Uy!
Pwede nang kumain dito. Katalo-talo na. Budol-budol.
Talagang si sis tumatabi dito kamukha ni ex, no?
Oo naman.
Hindi pwede yung mga lola dito.
Hi, kain.
Dali mo yung may rayo.
Ay, nakakain na rin sa wakas. <laughs>
Masaya na.
Kain na ni Tabatsing.
Kanina sa...
Meron akong tanong sa inyo. Ano ba mas importante sa inyo mga babae, ano, pinoprotektahan nyo yung itaas o yung ibaba?
Kahit saan.
Hindi, yung mas importante.
Siyempre yung sa ibaba.
Hindi.
Bakit naman?
Itaas.
Bakit naman sa taas?
Kasi Nakakita ka na bang babaeng nagwawalis na, di ba pag nagwawalis kayo, tinatakpan nyo to?
Babae nagwawalis na ganyan.
Diba? Hindi naman pwedeng nagwawalis ka, nakaganon ka, di ba?
Oo nga naman, may point.
Oo, pag sumakay ng jeep yung babae, nakaganyan, excuse me po, excuse me po, di ba?
Nasakpan yung
Hindi naman pwede sumakay, excuse me po, excuse me po, ganyan, di ba?
Gusto ko yung ano mo, yung magpapapremyo ka ng 500.
Ay, alam na niya eh. Hindi pwede yan, Jeff. Alam na Tubig o 500.
Gusto nila yun. Eh, alam niya na yun eh.
Tawa ko kay M eh.
Tapos, minsan, umuwi ako sa Pilipinas, de, nag-hotel ako. Yung public, ano doon, public na ano, toilet.
Ilang oras? Short time?
Hindi, public toilet doon. Pumasok ako kasi nahihina ako. Pagpasok ko pala, CR pala ng mga babae.
Tapos, ang nakita mo?
De, nagulat ako. Nakita ko yung babae, hubot-hubad, naliligo. Tapos din nagulat siya. Tapos sumigaw siya. Ah! Sabi niya, tinakpan niya yung dibdib lang niya. Hubot-hubad siya, ha? Hubot-hubad. Sabi ko, ay ma'am, sabi ko, sorry. San ba yung CR ng mga lalaki dito? Sabi niya. Tapos sabi niya, sir, dito po. Tinuro niya sa ako, sabi niya. Nakaganon siya, ay nakaganon siya. Sabi niya, sir, doon po. <laughs>
Hindi niya pwede tanggalin yung kamay niya.
Hindi niya tinanggal.
Tara, papunta na tayo.
Takbuhan pala dito. Ay, bubuhat ko yung kapalagan dito, eh, no? Napakadumi yata dyan, ah.
May paggawa ng kababalaghan, no?
Skip.
Hiking na to.
Hiking.
Yung bato na to, no? Dami pala dito. Pwede na dito, oh. Paper bag lang, oh. Newspaper lang. Ah, dito na pala eh.
Isang dipa lang pala, eh.
Punta na kayo dito sa Glass Bridge!
Natakot ako! Uy, umuuga!
Mama!
Hindi na ako makalakad!
Juliana, oh.
Muuga yung ano. Aray ko!
Paliparin mo na!
Wala kaya kaya natin.
Hoy, naku dyan! Hoy!
Wow! The king of the world! Muuga!
Si Mark, papat, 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 papat,
Oy, mag-crack yung salamin.
Huwag ko eh.
Tapos na picture ko?
Picture mo muna ako!
Video naman to. Eh, video naman. Niloko na.
Ay, bullshit. Welcome to the cave! Oh, dahan-dahan. Oh, dahan-dahan eh. Oh, good.
Anong ano to? Anong butas to?
Oh, dahan-dahan. Oh. <laughs> Ang daming nadulas dun sa ano.
Ayos ah.
Ang daming nadulas dun sa ano na yon.
Uy!
Ala, umuuga.
Nauutot ako!
Bert!
Ay! Nauga!
Huwag kang malikot, Bert!
Nauga! Nauga na!
Ganda, ang ganda. Ganda yung ano. Ano yung bundok? Sayang wala yung kamera kong malaki.
Daan kami ng flower farm. Bayad daw 350 kasama pagkain.
Kakain tayo, kakain tayo.
Subukan natin. Pagpasok mo dito, maamoy naman na kaagad yung ano, yung mga bulaklak. Bango.
Ah, bilis. Kaya lang ang dilim. Ang dilim dito, madilim.
Meron isa eh. Ayo. Eat all you can. Eat all you can. 2 hours. Kaya mananawa ka. 320.
Ayun pa yung mga kasama namin doon, no?
Busog na, sarap.
Hindi makakain na agad.
Oh guys, bye-bye na. Lobat na ako. Bye-bye. Lobat na. So paano? Lobat na. Next time na lang ulit. Bye.